Mo move dito.
Until you're as brilliant as me.
Linagyan na rin natin to ng cabinet for your everyday shoes, no? Pati mga panlinis ng sasakyan and all. Push mo lang dito, meron tayong cabinet dito.
We can do it.
Right?
Alright! Puta, pre. Papakamatay ako ng dalawang beses, ha. Papakamatay, oh.
Until you're as brilliant as me.
Kala mo, papakamatay ako, ulul.
We can do it.
<laughs> Kala mo, papakamatay ako, eh. Asa ka pa. Ito?
Keep it up until you're as brilliant as me.
Eh. Ha? Kala mo, papakamatay ako, no, bobo. Tang ina. Dami ka pang kakainin bigas, boy. Dadami ka pang kakainin bigas, boy. Dadami, dadami ka pang kakainin bigas, boy. <laughs> Gago, inahabol si Kano. <laughs> May tumatakbo. Ano kaya nasa isip ni Kano? Ni Kano? Ano kaya nasa isip ni X-Board doon?
Until you're as brilliant as
Help! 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 <laughs> Grabe takbo ni X-Board eh. Naka-sprint yata yan. Parang naka-sprint eh, no? Naka-sprint nga. <laughs> Putang ina, ang pangit tumakbo. Ang pangit tumakbo ang puta. Eh. Ito lang kasi problema sa mga putang ina naman nitong tarantado na to. Putang ina, nangagaw pang gago.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Putang ina mo.
We can do it.
Gagong puta, nangagaw pa. <clears throat> Wait lang, pre, ah.
Until you're as brilliant as me.
Puta! Kulang pa yung damage ko doon. Ay, tae. Sakit naman nitong buwisit na to. Wait lang, pre, wait lang, pre. Sumusobra na to, ah. Gusto yata nito magbubog.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Kalma yung buto, pre. Relax itlog, relax itlog. O, tragis to si Kana. Itong mga Moskov user na to, ah, mita ba kayo ngayon? Mita ba? Walang mita-mita sa akin pag nakarap yung Layla ko. Ah, sigurado bubugbugin ko yan. Wala akong patawad sa mga kalaban eh. Siyempre, tayo to eh. Mambubugbog talaga tayo, pre. Pag sinabi natin mambubugbog, bugbog, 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 bugbog talaga.
We can
Walang halong biro, basta bugbog, bugbog, bugbog. Diba? Ganon yun. Diba?
keep it up until you're as brilliant as me.
Diba? Ganon yun. Oh, nice. Oh, yeah.
Time
Pak! O, diba? Ay! Putang ina naman, no? Ba't nandito to agad? Putang ina. Ang bilis naman! Ang <laughs> Nandun agad! Putragis! Yan ang problema eh, no? Yan ang problema talaga eh pag may kan, eh, no? Dapat ang problema nilalagay sa utak, hindi sa uti. Diba? Pero alam niyo naman siguro na ang Layla ko ay napakalakas pa sa malakas. So kung iisipin mo, oh, putang ina mo ha.
until you're as me.
Ano ka?
Time to shine.
Putang ina naman, oh, na-shoot pa. Dito ka, Moskov! Takot na yung Moskov pumunta dito eh, kasi alam niya kasi na bubugbugin ko siya eh. Yan talagang problema pag, pag malakas ang kano, ang Layla, malakas tayo maglayla, no? Saan kaya yung core nila? Putang hindi naglumalabas eh. Ayun na, ayun na, ang layo, ang layo. Nice one, T D. T D, wasak yung tore nyo, king ina nyo mga supot kayo. Ha! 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 Diba? Easy push, yan ang tinatawag na easy push. Diba? Ayan lang. O, diba? O, diba? Easy push! Easy push! O, diba? Nakapag-T D na tayo doon. O, ngayon, tingnan natin ang galing nyo. O, diba? Ganun lang kasimple.
Di ba? Hindi nyo naman kailangan, kailangan maging birada dito eh, para manalo eh, di ba?
We can do it.
Back muna tayo. Depensa tayo doon. Depensa. Depensa in the top lane. Hindi natin hayaan na... Di ba? Takot siya eh, no? Takot siya sa Layla ko eh. Nagkan agad eh. Out agad eh. No?
Until you're as brilliant.
Out agad yung bugok eh. Alam mo kasi pag... Alam nyo kasi pag mga Layla user kasi, alam nyo, ah, nagpapayak ako ng mga kalaban.
We can do it.
Diba?
Keep it up until you're as brilliant as me. We can do it.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Kailangan ko ba? Hindi, hindi, hindi. Ito, ito, ito. Wait lang ah, wait lang ah.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Oh, be, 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 huwag kayong tumakbo, be.
We can do it.
Wait lang, wait lang, wait lang. Kalma yung titi nyo!
Until you're as brilliant as me.
M M M ka pa? Alam nga naman. Pre, nasa gilid, pre. Di puta, patay ako. Pre, pre, back up dito, pre.
Keep it up until you're as brilliant as me. Time to shine.
Okay, banatan nyo. Nasa gilid, nasa gilid! Putragis yung Layla ko. Masyadong mabigat yung baril ko, pre. Sige lang, ako bahala. Ako, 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 ako magbubuhat sa inyo.
We can do it.
Mula sa kalakas-lakasan ng ating Layla. Walang makakatalo sa Layla. Layla lang malakas!
Keep it up.
Ito ang pinakamalakas na Layla sa buong mundo. Na kahit sinong marksman, hindi kayang labanan to.
Top one Layla ako eh. Kaya I'm really, really, really proud na ako ay isang top one Layla. Top one Layla, top one Pugi pa.
Until you're as brilliant as me.
Kaya, you know. Sige. Sige. Diba? Yan ang sinasabi ko sa inyo. Walang makakatalo sa isang Alaska.
We can do it.
Nice. Tidi.
Until you're as brilliant as me.
Tidi lang.
We can do it.
Pre, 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 pre. Skillan mo, pre. Ay, nako. Ito lang talaga ang pangit sa mundo. Na yung kalakasan ko maglayla ay walang makaka... Walang makakapantay. Napakalakas ko talaga maglayla. Kaya nga proud na proud ako sa sarili ko eh. Proud na proud ako sa sarili ko kasi napakalakas kong mag-marksman.
We can do it.
Layla lang marksman ko, ubos-ubosin eh. <clears throat> Putang ina yung Moskov, pre, binubugbog ko lang, pre. Oh. Kita mo? Siniro ko yung Moskov, pre.
Brilliant as me.
Sa akin pa talaga siya tumapat. Wala kang binatbat, men.
We can do it.
Naggamay ra na imutin, wakautak.
Keep it up.
Oh, tulad niya, no?
Brilliant as me.
Ult is not ready.
Time to shine.
Diba, unstoppable?
Double kill. Request backup.
Diba?
Godlike na, pre. Kabate mo to, pre. Kabate mo to, pre. Kabate mo. Godlike, pre. Kabate mo. Wa mo kabate. Kung wa mo kabate, dira problema ron. Kaya mo kabate, dapat kabate ka mo. Dapat, dapat talaga ma ma marinig nyo yung godlike.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Diba? Dapat marinig nyo yung godlike. Oh.
We can do it.
O, diba? Ganyan ang maglayla. Oh.
Time and
Oh, boss. Ano pang gagawin nito ngayon? Wala, boy. Malabo kayo makakapag-rank pag ganyan yung galawan na itapat nyo sa akin. Ha? Iman Mabuang, shoutout. Okay ka lang, waka pa namin. Legendary. Kita mo naman siguro, di ba? O, kita mo, baog na baog yung marksman nila, oh. Baog na baog, oh. Binaog ko, eh. Kawawa talaga siya sa akin, pre. Ang laki.